Mahaba ang katawan, elegante ang galaw, at kakaiba ang itsura. Isa ito sa pinaka-rare na dog breed sa mundo, ang Azawakh. Tara, kilalanin natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol dito. Ang Azawakh ay nagmula sa West Africa, particular sa Mali, Niger, at Burkina Faso. Mahigit libong taon nang kasama ng mga Tuareg nomads, ginagamit sila bilang bantay at katuwang sa pangangaso ng gazelle at iba pang mabilis na hayop sa disyerto. Kilala sila bilang loyal guardian ng kanilang tribo at sobrang alerto laban sa panganib. Ang Azawakh ay kabilang sa Sighthound Group, katulad ng Greyhound. Payat at mahaba ang katawan, may mahabang paa at may kakayahang tumakbo ng hanggang 40 miles per hour. Mayroon silang short coat na maaaring kulay pula, buhangin o brindle. Kadalasan ay may puting marka sa dibdib, paa at buntot. Dahil manipis ang kanilang balahibo at katawan, kitang-kita ang muscle structure nila. Kung ugali naman ang pag-uusapan, ang Azawakh ay protective, loyal, at independent. Malapit sila sa kanilang pamilya pero maingat o aloof sa mga estranghero. Hindi sila kasing clingy ng ibang aso. Kailangan nila ng respetong space. Subalit, sa tamang training at socialization, kaya nilang maging mabuting family companion. Ang breed na ito ay nangangailangan ng maraming exercise. Kung active ka, bagay sa'yo ang Azawakh dahil gustong-gusto nila ng takbuhan at malawak na espasyo. Dahil short coat sila, madali lang ang grooming, konting brushing at regular check-up sapat na. Pero tandaan, sensitibo sila sa malamig na panahon, kaya mas bagay sila sa tropical o mainit-init na klima. Ang Azawakh ay hindi pangkaraniwang aso. Rare, elegant at puno ng karakter. Kung naghahanap ka ng loyal guardian na may kakaibang ganda, baka Azawakh ang para sa'yo. Ikaw, gusto mo ba ng ganitong klase ng alaga? Comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang dog breed stories.